Cryptic posts ng non-showbiz girlfriend ni Anthony Jennings, usap-usapan sa social media. Tila may bagong kontrobersya na namang pinag-uusapan ngayon sa social media matapos mag-viral ang mga cryptic posts ng non-showbiz girlfriend ni Anthony Jennings, na si JamVillanueva, sa TikTok. Ang mga makahulugang pahayag na ito ay agad na nagdulot ng ingay sa online community, at maraming netizens ang nagulat sa mga tila patama ni Jam na naglalaman ng sakit at panghihinayang. Sa kanyang mga post, makikita ang tema ng mga content na ibinabahagi ni JamVillanueva na tungkol sa pagtataksil, hindi pagiging tapat sa kanilang mga partner, at pati na rin sa third party. "I will never forget your conversation with the girl you told me not to worry about," ayon sa isa sa mga repost ni Jam. Sa isa pang post nakalagay naman ang mga katagang, "Finding out what they did behind my back." Dahil sa mga pahayag na ito, umusbong ang samot-saring espekulasyon sa social media. Marami ang nagtataka kung may problema nga ba sa relasyon nina JamVillanueva at Anthony Jennings, lalo na't si Anthony ay kasalukuyang nasa mundo ng showbiz at nauugnay sa iba't ibang personalidad. Ang mga fans at followers ni Anthony ay patuloy na nag-aabang ng kasagutan mula sa aktor at naghihintay kung magbibigay ba siya ng kanyang pahayag tungkol sa mga posts ni Jam. Si Anthony ang kasalukuyang leading man ngayon ni MarizRacal na kakahiwalay lang din sa kanyang nobyo na si Rico Blanco. Matatandaang si Anthony ang sinisisi ng mga netizens sa hiwalayang Maris at Rico, ngunit itinanggi ng aktres na may namamagitan sa kanilang dalawa ng aktor. Sa kasalukuyan, nananatiling tahimik si Anthony Jennings sa kabila ng mga isyong naglalabasan sa social media. Wala pa ring direktang pahayag mula sa kanya o sa kanyang kampo patungkol sa mga cryptic posts ni JamVillanueva. Samantala, patuloy naman ang mga netizens sa pagsubaybay sa kung ano ang susunod na mangyayari sa istoryang ito. Hindi pa malinaw kung ano nga ba ang punot dulo ng mga cryptic posts ni JamVillanueva, ngunit isang bagay ang sigurado, maraming netizens ang nagnanais malaman ang katotohanan sa likod ng mga pahayag na ito. Patuloy na nag-aabang ang publiko sa posibleng pagsasalita ni Anthony Jennings upang maliwanagan ang lahat tungkol sa kontrobersyang bumabalot sa kanilang relasyon. Anong sa inyo dito mga ka-Trend Vibes, si MarizRacal at Anthony Jennings nga ba ang tinutukoy niya? Si MarizRacal nga ba ang dahilan ng kanilang hiwalayan?